Kung noon hindi dinadayo at dinudumog, eh ngayon eh pinipilahan na. At syempre kung may Diwata, may Engkanto. O diba? Ang ganda ng pangalan. At tinawag nga na Engkanto dahil sa paraan ng pagluluto nila. Kung kay Diwata eh prito, eh dito kay Engkanto iniihaw. At syempre dahil nasubukan na namin kay Diwata, tinry naman namin dito kay Engkanto. At sa sobrang generous nga nila, hindi lang sabaw ang unlimited, pati mga spices nila o mga condiments. Sa pagkakaalala ko, unlimited sabaw, pero nakita ko unlimited gravy pala. Char. Katulad kay Diwata, 100 pesos din siya, unli soup na, unli rice pa. Sa pares niya nga ay may inihaw na liempo at chicharong bulaklak. At hindi ko nga napansin, nakatabi ko na pala si Madam Juliet. O di ba napakasimple niya lang. At kung may magtatanong kung worth it ba, subukan niyo din para malaman niyo. Char. Makikita niyo sa kilos ng mga kasama ko kung nabusog ba o satisfied ba sila.
Sugod, mga Diwata!
O di ba kahit nga nakakain na kami kay Engkanto, eh sinubukan pa rin namin pumila dito kay Diwata dahil na-miss namin ang lasa. At syempre dito talaga namang makakakain kami ng maayos at masarap. At dito nga kay Diwata, napatunayan ko na hindi lang hype ang kanyang ino-offer na pares, kundi legit na napakasarap at sulit. Hanggang sa ikalawang beses namin na pagpunta, eh talagang dinudumog si Diwata. Napakadami talagang pila. At maliban nga sa fried chicken, eh meron din pala siyang Mang Inasal chicken at barbecue.
Bumalik kami kay Diwata. Ayan. Number one, number one.
At sa pangalawang beses ko ang pagpunta dito, eh talagang napansin ko ang pagdami ng mga vendors sa labas. Nakakatuwa lang isipin na sa pag-angat ni Diwata, eh naakay niya ang mga maliliit na vendors at maliliit na vlogger. At sa pagsikat niya nga, eh nagkaroon ng chance kumita ang mga ibang tao.
Ano yan, hiningi mo extra? O, Mapapatid
Kay Diwata, para ako na engkanto. Diba, nakaka-engkanto sa sarap si Diwata.
O di ba nakakaengkanto daw ang sarap ng pares ni Diwata? At hindi nga rin nakakapagtaka kung hanggang ngayon eh dinudumog siya.
Maawaan man lang ng swerte. Baka sakali.
O di ba naghingi pa ng swerte, pero alam ko na si Lord ang magbibigay sa atin ng mga blessing. At sa halos 2 oras namin na pagpila, eh dumating na ang chicken na pangmalakasan. At talaga namang tunay na blockbuster ang kanyang chicken dahil ang bilis magkaubusan. At natsyempo pa nga na doble sa laki ang chicken. Tignan nyo naman kasing laki ng mukha ng kasama ko.
Lagay mo sa mukha, oh! Sino yan? <laughs> Ano to, boss?
Juice.
Ano?
Dako!
At talaga namang tunay na nakakabusog ang chicken nila. At nang kukuha nga ako ng sabaw, eh napansin ko kung gaano kadami ang pagod ng mga nagtatrabaho kay Diwata. At dahil nga non-stop ang pila, for sure na talaga namang pagod na pagod sila. Pero ganun pa man, nakikita ko rin kung gaano sila kadedicated sa trabaho nila. At hindi ko nga rin sila masisisi kung hindi nila mapapansin ang mga taong may planong mandaya. At kung makontak man ako ni Diwata, eh sasabihin ko sa kanya kung anong nakita ko.
Yun lang, salamat!